So guys, ito yung dagat guys. Magtatanong tayo ngayon guys dito sa dagat. Sino kaya pwede tanongin? Meron talaga dito ano guys. Ito guys yung mga paalis papunta ng ibang ano. Saan kaya dito yun? Saan may hawak na papel? Ano tayo dito sa may hawak na papel guys?
Mga sakay eh.
Te, te, excuse me lang te. Te, Max Xavier kayo te, di ba?
Opo, bakit?
Ano te, meron ba kayong ano, tawag nito, yung hawak na mga ganyan?
Oo, meron ako. Bakit?
Magkano kaya te?
one fifty tsaka two fifty. two fifty island hopping.
Ano yun te?
Island hopping, dalawang oras yun. Ang snorkeling, isang oras, one fifty.
Ah, two fifty, dalawang oras.
Oo.
Ano yun te, saan yun?
Doon sa rock formation.
Ah, tatanong ko muna sa kasama ko.
Ah, sakay kayo? Oo, sa akin kayo magsabi.
O, te, kaya nga sa inyo ko sabi.
Ha? Oo. Doon ba kayo sa kabilang kwarto dito?
Kasi, kay father.
Ay, kaya pa sa akin kayo magsabi. Susumbong.
Ko kay Father.
Hindi kaya nga kayo hinanap ko eh.
Oo, oo, oo. Sa, mamaya, sabi mo sa akin kung ilan kayo ha.
Tatanong ko muna sa kanila.
Oo.
Kasi yung iba ano eh, parang ayaw eh. Hahanap lang ako.
Oo, sige, sige. Tanungin mo, tanungin mo kung ilan sila.
Ah, sige.
Pang labindalawa yun.
Ah, dose?
Oo, pag paglagpas ko ng labindalawa, ito kukuha tayo ng iba pa. Marami doon.
Pero ano te, ah, minimum dose.
Oo.
two fifty. Okay guys, nakapagtanong na tayo guys sa may-ari ng... Okay guys, may pricing na tayo na nakuha guys. Ngayon maghahanap na lang tayo ng kasama. Kailangan natin ng dose. Ay, dose din, no? Tama?
Ha?
dose.
Pwedeng marami, pwedeng ano. Pero maya-maya na konti, parating pa yung bangka ko.
Ah, da ah, sige, dal labindalawa te, no?
Oo, oo.
Ah, salamat eh. Si mga sasama guys.
Mahirap ba yan?
Malapit na dumating ang ating bangka. Inaantay na lang natin.
Okay na, okay na kayo.
Okay na kami te.
Bawal. Gawa ng ngayon ng overload. Ayaw nyo talaga. Gusto nyo talaga snorkeling lang? Ayaw nyo pumunta sa rock formation?
Oh, two fifty nyo na kasi.
Talim, doon sa kabila ng kasi ano. Magkano ba yun? two fifty. Makakapamasyal kayo doon. Dito, dito, ito lang. Diyan.
Diyan lang kasi malapit yun eh.
Mas maganda sa rock formation.
two fifty nyo na para isang ano na.
Para pagbalik na snorkeling naman. Ano? Dali, sakay na kayo mamaya. Wala na.
Oh, buo na yung decision nila. One hour na lang sila pupunta. Ay, kasama pala ako.
Ay, asan yung anak ni?
Ay, alis na kami. Kasama natin yung magaganda. Oh, ito.
Hindi na ba? Kuya! Kuya! Yung anak, yung anak mo!
Oh, hinahanap nila yung anak niya. Oh. Hinahanap nila yung kasama namin na isa. Ito yung kasama namin. May ginagawa siya. Okay, abante na tayo guys. Ah, ito na ang ating pupuntahan. Welcome to Matabungkay. We are now here in Matabungkay, Batangas.
Utangin mo na, ha?
Hey guys. Guys, uh,
Sandali, lagay ko lang sa medyo ma...
Huwag kayong lalayo, ah, ha? Ay, putay. An! Huwag kayong lalayo, ah. Dito lang kayo, ah. Si Kuya, si Kuya dapat dun sa unahan.
mm.
Hindi pa nga ako nakaupo, eh.
Dito po isa sa harap, dito sa harap.
Ay, harap pala. Dito dyan, ma. Dyan ka ba? Diyan lang kayo, ah.
Oh. Bangka, padaanin nyo.
O, yung driver, ayusin mo.
Oh, shoutout sa inyo dyan. Oy, shoutout! Punta na kami Japan.
Uwi na kami!
Punta na kami Japan.
Mauna na kami umuwi.
Oy, shoutout dyan, oh.
Ah, sarap!
Oh, kita-kita nyo naman guys, oh.
Baka mali yung pwesto ko.
Ang lalim pala nito guys. Kita nyo guys, ang lalim niya, no. Uy, babasa pa yata ako. Uy.
Nakakabahan na ako! Dito tayo! Ay, pumasok pa rin tubig dito.
Akala ko ba di ako mabasa? Wala na akong damit.
Uy, may drum pa doon guys, oh, sa unahan. Ay! Hello! Woo!
Dapat doon tayo eh. Tagal na dun eh. Okay lang, nakano ka naman.
Oy, may ghost ship dito guys, walang driver.
Ka ba dito?
Oo nga.
Yari kay Katining niya, di kayo nagsabi.
Sasabihin natin na niya. Sabihin natin na niya, di man lang kayo nag-aya.
Hello!
Patay, naghanan. Kanan yung pera, pambayad.
So guys, pag sumakay kayo nito guys, may tubig pala dito guys. Akala ko wala. Ito, tignan mo. <laughs>
Ayun, no? Ayun, umiikot na yun. Maganda, oh.
Ay, yung bilog oh, yung ikot-ikot.
Oh, maganda yung ikot-ikot na yun, no? Hulog ka talaga.
Yung cellphone guys, kailangan nakalagay sa ganito. Ang lalim ng tubig guys, oh. Ito yung dagat guys. Dagat yan, oh. Sign na yan guys, sign na. Maligo na kayo pag puro drawing. Huwag na kayo magkunyaring nasa kanal guys. Maligo na kayo. Magdagat na kayo guys.
Mamaya ako dyan.
Kaya. Nakauna.
Man, kaya mo man lumangoy.
Punta tayo dun sa grotto.
Ang baywang lang kaya mo. Ay, ayun pala, yung tinitingnan kong dagat.
Kaya nga, grotto.
Ay, grupo pala yan.
Pag ganyan grotto tawag yan.
So guys, nababasa na ako dito guys.
Kala ko parang sa kapalayan lang ba na gaganon yung damitan. Uy, asan ang mga cellphone nyo? Punuin nyo yung Facebook nyo ng dagat.
Oh, ganun pala yun guys. Oh, sumakay kayo na, no?
Oh.
Ayun yung malala. <laughs>
Ano ba talaga dyan?
Labas talaga kinain o pagkatapos. Pagkatapos, busog ka na ulit.
Pinulong
Oh, ang ganda oh. Tignan mo naman oh. Pagbaba mo niyan, para ka ng baliw, para ka ng tanga. <laughs>
Babaliw ka talaga dyan.
Pagbaba mo, may ka pa rin. Kalukuhan. Ano yun? Hinihila yun? Hinihila.
Parang ano lang din yun, banana boat. Sa kanila, higit lang. Parang, grotto lang yan eh, no? Parang ano.
Ito yung iba nating mga kasabay guys.
Bato lang. Oh, tapos na kayo! Kami naman! Ano, naging...
Hoy!
Tapos na kayo! Kami naman!
Hoy, shout out! Okay ba? Okay? Okay, walang pumapansin sa atin. Sige, bahala kayo sa buhay nyo.
Don't talk to the strangers daw.
Mga nalungkot naman.
Okay, happy ba kayo dyan? Okay?
Mga nalungkot sila ba? Tapos na kayo! Kami naman!
Patapos na ang bayad. <laughs>
Yung mga tao talaga guys, malungkot sila ngayon guys. Kat palibasa kasi nakapunta na sila doon. Tayo naman, hindi yata sila na-satisfied sa pinuntahan nila, kaya ganon. Tignan natin kung ano makikita natin doon guys.
Dito lang pala yan.
Ikot uwi na.
Ngayon sana nagsakit tayo paikot, no? Dito tayo doon.
Ano sabi nung may-ari? Bakit daw gusto tayo pumunta sa ibang probinsya? Ano ba yun?
Ito guys, naplatan yata sila guys, naplatan. Baka naubusan ng gas.
Wow, may nakita ako ng maganda. Dati pala, pero. Ah, kaya pala sinasabi nila. Snorkeling.
Tingin-tingin kayo sila.
Hindi pala lumangoy dito.
Ah, dito pala. Ito pala, ito pala yung magandang spot.
Ay, mababa lang siya. Mababa lang. Mababa lang? Oo, mababa lang. Ayun, nakikita mo ko.
Oh, mababa na yan, mga ano, twelve feet.
Sobrang linaw lang yan siya.
Mabato na, mabato yan.
Malalim pa rin yan.
Wait lang, mag-aangkla.
Bato.
Angkla muna, angkla.
Mabato to, bato.
Malis kayo sa bato.
Kapitin pa rin yan.
Sabit lang yan, sabit.
Dito yung mabato. Dito yung sinasabi nilang mabato.
Sabi sa inyo, eh, gawin niyo ng two fifty para doon sa ano, no? Wala eh, dito na lang tayo.
Ano? Saan oras na tayo? Sa unahan tayo, may ayuda.
Paano yun? Lalangoy na tayo papunta doon.
<laughs>
Langoy tayo pa uwi.
Andito lang. Ah.
O, dagdagan nyo pa, oh, one fifty.
Ako nakalimutan ko magdala tabo.
Kuya mo.
Walang tabo dito ah.
Wala, hindi ako nakadala ng salamin. Sige na, layas na tayo.
O, isa-isa lang.
Ay, la, la, la. Uy, wag naman kayong ganun.
Lalim!
Uy, paano yan yung ay?
Pa, yung pera pa.
Malalim?
Baka tayo mababayad dito.
Wala akong tabo ah. Wala akong tabo.
Ayaw nyo lumangoy, malalim
Talaga.
May ano sila, may mga...
Ayoko pa sana maligo eh, kaso lang maliligo na pala tayo dito.
Ayun lang.
Ano? Wala di ako maligo. Maligo pala tayo.
Para hindi kayo mahirapan mamaya umakyat. Ayusin ko na yung hagdan. Sige.
Ano? Ano? Yung
Ano yun, te? Ano yun, te?
Bakit? Papa ma? Dito lang ako.
Para di makawala.
Kung saan ako nakaupo, doon ako.
Ha? Uy, dala ko yung bag.
Ayun na yun.
Maliligo pala. Akala ko tayo.
Walang tabo? Ay, ikaw ba kami? Yun, last na lang yun, pang-uwi.
Ama, picture
Ay, naku. Si Papa, pahawakan mo man.
Yung tsinelas ko kasi.
Oh my God! Ano ba yan?
Hindi, hindi yan tatao mula yan. Sige, sige, sige. Talon na, talon.
Uy, ayusin nyo. Hindi ako marunong lumangoy.
<laughs> Hindi, hindi kayo.
Ubos na, kuya. Ubos na.
Ito guys, oh, sa gitna ng dagat guys, so may ano tayo guys, oh. Shoutout sa'yo kuya.
Shoutout po. Kung gusto ng ice cream, nasa dagat po. Tumabungkay lang yan.
O, Matabungkay lang guys. Welcome to Matabungkay.
Kumuha kami guys, dose peraso guys. Ay, trese.
Boss, parcel nyo!
Oh, parcel niya dyan oh. Oy, baka ano, parcel niyo, nasa bahay pa oh.
Sundo na kayo ng ano, parcel!
Parcel nyo ko, di ba?
Hindi ka daw nagpaalam, may swimming ka pala ha.
Ah, pupunta doon.
Ay, hindi libre niyo ng parcel oh, dumating na oh.
Yan, kita lang. Kala ko sa pupunta ka ba doon? <laughs>
Ay, kanina tumutunog.
Bahala na si ano.
Kay ate po, alarm lang po yan.
Gising na kasi ng ganitong oras.
Yung may-ari ng swimming na yan. Tanghali na siguro mag-swimming yung may-ari na yan.
Sobra sa gising na, nakaligo na nga.
Alarm na.
Kasi may trabaho pa.
Boss, salamat po, salamat.
Ah, sige, ingat.
Ingat kuya! Babasa yung kuya!
Ingat sa pangalawang box mo, kuya.
Oh guys.
Kuya,
Ilang minutes na lang kaya? Kaya, ilang minutes na lang kami?
wala na, wala na.
Ayoko na bumaba. <laughs>
Huwag kayong bumitaw ha.
Kapit lang.
Kapit lang.
Ayaw mo talaga, ma?
Ngayon mo lang nalaman? <laughs> Nabasa ka pala.
Ay! Klase na yun, galing.
Ganito lang sana, walang, walang init.
Biglang ano na na, nakalimutan huminga sa ilalim. <laughs> Nakalimutan huminga.
Kailangan sumakay guys kasi malapit na tayo sa mamaya huwag na kayo sumakay. Doon na kayo sa gilid. Para sulit.
Pwede ba yun?
Pwede!
Pwede sumabit! Yeah! Pwede sumabit!
Sabit.
Bawal.
Bawal yung sabit ha. Bawal yung sabit.
Bawal sabit.
Kailangan mong bumitaw, bumitaw ka lang.
Diyan ka na, diyan ka.
Nalungkot ang
O, iba na yung lasa ng ano, ice cream.
Alat-alat.